Hello guys! Good morning! Ayan, natutuwa ako sa mga kiddos ko kasi nagpaalam sila mag-church kanina. Tapos pag-uwi, yung bunso, yung baby girl kong bunso, may dala siyang flower. And then, meron siyang sinulat sa papel. Tapos, ito yung nakalagay sa sulat niya. "Happy Mother's Day," sabi niya.
Oh.
"Hi, Madre. Happy Mother's Day. I hope you have a great day. I've been grateful for all the hard work you have done for us, and even though I'm stubborn and often angry, I still love you. Even the thought of losing you makes me scared. I'm still scared of losing you. Just know, despite my short-tempered permanently, you're still my mother and nothing will stop me from loving you, even if I'm blinded by anger." Yan. Tapos, may sulat-sulat pa siyang ganito. Ayan. From my youngest daughter, Isabel. Ayan. Ito naman, ngayon naman na-late ng uwi yung anak ko. Kaya pala na-late ng uwi. Hindi sila nagsabay umuwi kasi dapat sabay silang uuwi. Nahuli siya ng uwi. So, eto pala pa-surprise niya. <laughs> Kaya pala tinatawag niya ako malayo pa. "Mama," sabi ko, "Bakit?" May dala pala siyang, ano to? Red ribbon. Ayan. Binawasan niya yung kanyang pera para bumili ng red ribbon para kay Mama Lala. Ayan. Na-touch naman ako. I really appreciate yung mga ginawa ng mga kiddos ko. Ayan. Sobrang thank you sa mga kiddos ko. Na-appreciate ko yung kanilang effort. Thank you, Kuya Buboy and Isabella. Ayan. Happy Mother's Day to all of you guys. Ay, ano ba yan?
Ma, naka-video ka.